Naku po, ay uh, lalong madadagdagan yata ang uh, magiging problema nitong dating uh, Pangulong si uh, Duterte, ano? Oo, eh, may bagong kakaharapin na naman ito eh. Hmm, hindi kasi uh, mapigilan. Oo, yun ang problema eh. Hindi niya mapigilan ang sarili para <laughs> magdadadaldal eh. Hindi niya mapigilan yung kanyang bibig.
Naman yata.
Gaya ng sinabi ko, eh, madadagdagan na naman yata yung uh, problema po ni uh, Tatay Digong.
Ay, bago na.
Nako. <laughs> Oh, eh, sinabi niya kasi na wala na daw siyang balak bumalik sa politika. Mm, matanda na daw siya kasi at uh, wala na rin daw siyang pera. Oh, may pera man lang siya, eh konti na lang <laughs> daw. Konti na yung natira. Ang natira na lang daw sa kanya ay kayabangan. <laughs> At sa patuloy niyang pagyayabang, eh sinabi na naman niya, mm, alam niya kung saan daw nagtatago si Quiboloy.
Naloko na.
Oo, pero pag tinanong daw siya, eh, yung sagot niya, secret. No, yun. Ayan tuloy. Pag nangyaring dumating yung warrant of arrest ni uh, Tatay Digong, ito yung warrant of arrest na inaantabayanan po ha, ng uh, marami. Lalong-lalo na po si uh, Senator Trillanes or si dating Senator Trillanes. Nako, eh sigurado, doon din siya pupunta sa pinagtataguan ni Quiboloy. <laughs> At eto na nga po, aalamin po or uh, iimbestigahan po ng uh, P N P kung siya ba ay uh, seryoso sa kanyang mga sinabing yan.
Naloko na.
Hmm. Eh, paano kung nagbibiro na naman yan? <laughs> Eh, mahilig magbiro itong ano eh, matandang Duterte eh. Ewan ko lang kung paano iimbestigahan ito. Ah, kung nagbibiro ba siya o seryoso siya sa kanyang sinabi. <laughs> Dahil kung mapatunayan na seryoso itong mga sinabi po ni uh, dating uh, Pangulong Duterte, ano, ito pala ay isang criminal case ayon kay uh, dating Senador uh, De Lima. Dahil yan ay uh, obstruction of justice.
Naloko na.
Ang problema nga lang, gaya ng sinabi ko kanina, eh paano naman kung uh, nagbibiro na naman ito? O baka ayaw naman niyang aminin or hindi na naman niya aminin yung sinabi. <laughs> Ay nako, siguro nga talaga medyo bagay may edad na po itong uh, si dating uh, Pangulong Duterte, ninety na mahigit to eh. ninety na ba ngayon? Mahigit ano? Mahigit. Oo. Eh baka nga nag-uulyanin na si Tatay Digong. <laughs> Hindi kaya pinaglalaruan ni dating Pangulong Duterte ang ating mga kapulisan? Oh, eh isama na natin yung administrasyon. Parang ganun eh. Parang inaaning o nang-aaning itong si uh, dating Pangulong uh, Duterte. Oh, parang pinagtatawanan na lamang niya yung administrasyon eh. Kaya dapat siguro eh paigtingin na. Paigtingin na na husto ang paghahanap kay uh, Quiboloy. Gamitin na lahat ng klase ng mga resources na nandyan. Oo, lahat ng resources gamitin na para uh, matutukan itong uh, paghahanap dito kay uh, Pastor Quiboloy na hanggang ngayon ay nagtatago sa batas. Napakaliit lang naman po ang uh, Davao City kung tutuusin ha, kung nandun siya sa Davao. Eh kahit naman nasa ang parte siya ng Pilipinas eh.
Ano kayang dahilan kung bakit napakahirap uh, hanapin itong puganting pastor na ito? Ano? <laughs> uh, hindi kaya sa connection o sa dami ng kanyang uh, mga followers na nagtatago sa kanya? Abangan natin yung uh, isa sa mga kinakatakutan po ni uh, Quiboloy, ano? Baka sakali makatulong sa ating paghahanap sa kanya. <laughs> Di ba may uh, kinakaharap din siyang kaso doon sa Amerika? Aba, eh, pag nagkataon, malalaman natin kung uh, gaano naman kagaling o katikas itong uh, mga Amerikano sa paghahanap ng isang pugante. F B I bang maghahanap sa kanya? O hala sige, di ba kipag-hide and seek si, ano, si Pastor Quiboloy sa mga F B I kung magkataon? <laughs> Eh mabuti pa si Tatay Digong, eh, ang gawin, manahimik na muna sana. Kung sa politika, eh nandyan naman yung kanyang mga magigiting na mga anak eh. Hayaan mo na sila doon. Sila naman ang mamulitika. O baka naman kaya naubusan na kayo ng panira sa administrasyon. <laughs> O kaya kay P B B M, kaya parang nang-aaning na lamang po kayo. Oo, talaga hindi maintindihan eh, no? At para naman po kay Quiboloy, siguro mas magandang harapin na lamang niya yung mga isinampang kaso sa kanya eh. Oo, ipagtanggol ang sarili at uh, linisin ang pangalan. Hindi mabubura o mawawala ang kaso mo sa pamamagitan ng pagtatago. Kung nasa panig ka ng katotohanan at Diyos, wala ka dapat ikatakot. Tama? Matapang pa nga sa'yo si uh, dating Senator De Lima eh. Sabagay, talaga matapang yung babaeng yan. At uh, sa katapangan niya, ayon, nakamit niya ang hustisya. Patunay lamang na sa panahong ito ay gumagana na maayos ang ating justice system. Hala, sige po, suko na po. <laughs> Para masimulan na po ang paglilitis. Uh, malay natin, pagkatapos ng paglilitis, eh, maging malinis na po kayo. Eh di palakpakan ang buong kampo ninyo, di ba? Hindi ka magagawaran ng hustisya sa loob ng inyong lungga. Hmm. Mga kababayan, ano sa palagay ninyo? Ako, eh, hindi ako mapalagay. <laughs> Mag-comment na lang po kayo kung ano po ang inyong gustong sabihin. Oo, comment lamang po ha, patungkol dun sa ating uh, topic o napag-usapan. Maraming salamat po muli. Magandang umaga.